Ang ganda ng student-to-teacher ratio mo eh, sa papel. Pero sa classroom, ang pangit kasi hindi naman talaga nagtuturo yung mga yun eh. All principals hold teaching positions. About 90% of principals don't actually teach anymore. Ang dami daw nilang ginagawa, ang daming kailangan gawin. Boss na raw sila ng mga teacher, ayaw na nila magturo.
Galit na galit ang mga principal sa pahayag na ito ni Senate President Chiz Escudero. Si Antonio Tinio po ito ng ACT Teachers Party List. No? At ngayon, unawain natin kung bakit yung mga pahayag ni Senator Chiz sa hearing sa Senate kaugnay dun sa panukalang right-sizing bill ng gobyerno ay gano'n na lang ang reaction ng mga principals. Ano ba ang problema sa statement ni Senator Chiz, no?
Ang ganda ng student-to-teacher ratio mo eh, sa papel. Pero sa classroom, ang pangit kasi hindi naman talaga
Okay, ano yung sinasabi niya na maganda ang student-teacher ratio sa papel pero sa classroom pangit? Totoo yun, no? Paano ba kinocompute ang student-teacher ratio? So, yung simple student-teacher ratio, kunin mo yung total enrollment, tapos yung total number of teachers, divide, and then you get the ratio. Ayon sa DepEd, maganda at nag-improve na raw ang student-teacher ratio. Kung dati 1:45, ngayon daw 1:31 sa elementary, isang teacher sa bawat 31 na estudyante, 1:36 sa junior high school, at 1:31 again sa senior high school. So yan yung pinaka-simple na overall student-teacher ratio. Pero katulad nga ng sabi ni Senator Chiz, but sa actual classroom, ang pangit, no? 45 or even higher. Alam natin yan, no? Sa mga congested, lalo na high schools, 50, 60, 70 and up, no? So meron talagang real problem, no? Pero paano mo uunawain ito?
nagtuturo yung mga yun eh. All principals hold teaching positions. About 90% of principals don't actually teach anymore.
So, ito yung pinaka-basic na problem dun sa sinabi niya, no? Una, mali yung suri. Tila ang dinidiinan na problema ni Senator Chiz ay kaya raw pangit yung actual class size, no, sa kabila ng magandang student-teacher ratio ay dahil marami kang mga principal pero hindi na sila nagtuturo. Pero yun ba talaga ang problema? Sa totoo lang, hindi maganda at hindi sapat na tool para sukatin kung may sapat na bilang na ba ng teachers yung simple student-to-teacher ratio. Kasi ang basic fact nito, di niya fina-factor in na Sa ating curriculum, ang isang klase ay nangangailangan ng more than one teacher, no? Dahil nga may specialization tayo sa mga subject, no? So ibig sabihin, ang isang klase kailangan niya hindi lang isang teacher, kundi maraming teacher, maaring 5, 6, depende sa subject, no? Lalo na from grade 4 and up hanggang senior high school. No? So yun yung pinaka-basic fact na tila hindi na consider ni Senate President, no? At ang ibig sabihin talaga nito, meron talagang real shortage pa rin ng teachers, no? Hindi lang ito usapin ng hindi na kasi nagtuturo ang mga principal. Ngayon, tuloy natin.
Ang dami daw nilang ginagawa, ang daming kailangan gawin. Boss na raw sila ng mga teacher, ayaw na nila magturo.
Ito na yung pangalawang problema, no? Hindi lang sa mali yung suri, kung hindi parang may paninisi sa alleged attitude ng mga principal na ayaw na magturo, no? Dahil boss na raw sila. Kung titignan natin ang batas, no, at ang mga regulasyon mismo ng DepEd, talagang ganun ang role na dinefine at binigay na sa ating mga principal. Sila ay pangunahing mga administrator, no, at napakarami ng ginagawa ng mga administrator, ng mga principal bilang administrator. So of course, ang pangunahin pa rin, educational leader. So pagtiyak na yung pagtuturo ay epektibong nagagawa ng buong paaralan. Pero isang mahalagang role na rin ng principal, alam natin yan, financial manager. So essentially, kailangang mag-manage ng kanyang budget, magpalitaw ng additional na resources dahil sa perennial na kakapusan ng pondo, personnel manager, so kailangan tiyakin na maayos ang takbo ng mga department, ng bawat personnel. Kailangan in the end resolbahin kung may mga problema, and so on and so forth. And of course, pangunahing taga-relate sa komunidad, no? Ultimately, kung may problema ang magulang, ay kailangan harapin niya ng principal, no? Among others, yung sistema na mismo ng DepEd ang nagsabi na hindi teaching ang kanilang role, no? So, mahirap yata na isisi sa kanila, at lalo pa parang ang dating nung unfortunately nung pagkakasabi ni Senator Chiz ay parang attitude ng mga principal, no? Mas gusto nila maging bossing na lamang. Alam natin hindi naman totoo yun, and that is doing a disservice to our principals, no?
And yet they hold teaching positions, ha?
So isn't that part of right sizing, looking at what they're doing, not only the position they're... Pero sa class
Siguro bilang pangwakas, no, ang gusto nating idiin dito ay ang problema sa kung bakit malaki pa rin ang mga class size, no, sa kabila ng tila magandang student-teacher ratio ay dahil kulang pa rin talaga, malaki pa rin talaga ang kakulangan ng teachers sa DepEd, no? At hindi pwedeng ikutan yan, no? So hindi makukuha sa anumang right sizing o redefinition ng mga roles. Basically, kailangan magdagdag pa ng bilang ng mga teachers, no? Kaya hindi solusyon ang right sizing sa DepEd. Tama lang na i-exclude ang DepEd dahil hindi pagbabawas kung hindi pagdagdag pa ng mga teachers ang basic na kailangan para maabot natin yung tamang ratio at tamang class size, yung manageable class size, para maging effective ang pagtuturo, para matutong magbasa, magsulat, magbilang ang ating mga estudyanteng Pilipino. So kaisa po natin ang mga principal, no, sa kanilang pagpapahayag ng sama ng loob sa pahayag na ito. Hopefully, maunawaan at magbago ang pagtingin ni Senator Chiz. At iginigiit natin na hindi right sizing ang kailangan ng Department of Education at ng ating public school system, kung hindi pagdagdag pa ng higit na maraming teacher kung seryoso tayo dun sa usapin ng quality education.